Naghahanap din ba kayo ng matipid at masarap na ulam? Tara, gawin natin tong chicken pastil. Dito nga pala guys, kakailanganin lang natin ng chicken breast or chicken fillet. Tapos nag-add lang ako ng pamintang durog, garlic, luya at dahon ng laurel. Tapos pakuluan lang natin to hanggang sa maluto. Once naluto na siya guys, pinalamig ko muna itong chicken natin and then inalis ko na yung chicken skin at tinanggalan ko na rin ng buto. Para ma-shred ko nga yung ating chicken, gumamit nga pala ako ng electric mixer para mas mapadali yung paghihimay ko.
To. Ko.
Nakita ko nga lang din pala to guys and then ayan nga, nakakatuwa, wala pang one minute natapos na ako. Naghiwa na nga rin pala ako guys ng bawang at sibuyas. Damihan nyo guys yung bawang at sibuyas nyo kasi mas marami, mas masarap. Katapos nag-isa na rin ako and ilagay na rin natin yung hinimay nating manok. Naglagay na rin ako guys ng soy sauce at ng oyster sauce. Tapos hinalo-halo ko lang siya guys at naglagay na rin ako ng suka. And then pakuluan muna natin to ng at least three to four minutes para maluto yung ating chicken.
Ken.
Pagkatapos kumulo, tinimplahan ko na nga rin pala to ng asukal, ng pepper at ng turmeric. And then hinalo-halo ko lang tapos naglagay ako ng margarine. Tapos chicken broth at dahon ng laurel. Kung mahilig nga kayo sa maanghang, pwede kayong maglagay ng sili.
Red.
Pinakuluan ko nga lang pala to guys hanggang sa matuyo at pwede na siyang iserve. Ang sarap nga nito guys kasi kahit konting ulam lang mapaparami ka ng kanin kasi sobrang lasa niya.